Otoridad ang CCTV footage ng mga pangyayari bago maganap ang pambobomba sa Mindanao State University. Kabilang sa mga nakunan ang dalawang suspect. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Sa inilabas na CCTV footage ng AFP noong araw nang maganap ang pambobomba sa Mindanao State University, bandang 6:09 ng umaga, makikita ang pagpasok ng isang lalaki na nakaitim na jacket. Makalipas ang 6 na minuto ay lumabas naman ito. Bandang alas 7 ng umaga, isa pang lalaki na nakaputi ang makikita at may bitbit na bag. At tila kakilala nito ang lalaking nakajacket na unang nakita sa CCTV na pumasok uli sa loob ng gym. Lumabas naman ang nakaputing lalaki, hindi na nito bitbit ang bag at tila may pinindot sa hawak nitong cellphone. 7:12 a.m. naganap ang pagsabog. Ang nakita sa CCTV na pagpindot ng lalaking nakaputi sa isang cellphone ang pinaniniwalaang nag-trigger sa pagsabog ng 60mm mortar na improvised explosive device base sa mga fragment na nakuha. Naaresto ng pinagsanib na puwersa ng pulisya at militar ang isa sa mga sospek na kinilala sa alias na Jaff o Kurot. Naharang umano ang sospek sa isang operasyon ng pulisya at militar sa Barangay Dulay Proper, Marawi City. Ayon sa AFP, si alias Jaff o Kurot ang sinasabing nakita sa CCTV na may bitbit na bag at isa sa mga kasabwat sa naging pagpapasabog. Sa isang pahayag, sinabi ng AFP na ang pagkakaaresto sa sospek ay nagpapakitang seryoso ang gobyerno sa paghuli sa mga nasa likod ng pagpapasabog laban sa mga inosenteng sibilyan upang maiwasan na mangyari muli ang mga ganitong insidente. Tiniyak din ng AFP na patuloy nilang ginagampanan ang kanilang tungkulin na protektahan ang bawat Pilipino. Sabi naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., maigting ang mga ginagawang hakbang para matugis ang lahat ng suspek sa pagpapasabog.
Hindi lamang ang mga persons of interest at kung sino pa nasa periphery na may kinalaman dito. In the meantime naman, pinag-iigting ang mga operations sa area, naka heightened alert sa Mindanao. Dito naman po sa NCR, talagang nagmamasid po kami at sa lahat ng urban areas, no? Joint po ito ng PNP at ng AFP. So tuloy-tuloy po ang ating operations and law enforcement operations sa lahat po ng bagay.
Patrick De Jesus para sa Bayan.